Pagtutulungan ang kailangan ngayon upang mas maisaayos ang pagbibigay ng mga tulong. Ito ang pahayag ni Governor Corazon Malanyaon kaugnay ng di pagkakasundo ng provincial government at ilang opisyal ng bayan ng Baganga. Napansin ng gobernador ang hindi pakikipag-ugnay ng naturang LGU, lalo na ang MSWD ng bayan na humiwalay sa PSWD sa mga relief operations. Nalito tuloy ang mga tao. Hindi ngayon ang panahon ng politika, ngayon ang panahon ng pagtutulungan ng mga opisyales. Bayanihan kung baga, ayon sa gobernador.
Fortunately for some LGUs like Boston and Cateel, naa gyud sila'y mga provision, no, for calamities like this. So initially, they were able to distribute the relief goods out of their own calamity funds. It's unfortunate for Baganga that literally they have not responded.
Nalulungkot naman ang kongresista ng unang distrito sa sinapit ng kanyang lugar. Kahit wala siyang pondo para sa kalamidad, ngunit pipilitin ni Congressman Nelson Dayanghirang na makakalap na mga tulong mula sa kanyang mga kaibigan, maging sa Kongreso at Senado.
Wala kaming calamity fund as a congressman. So kaya talagang gumagastos kami, personal na lang, kasi wala naman kaming calamity fund unlike the provincial government, unlike the municipal government, as well as the barangay.
Nakiusap naman ang gobernador sa media na hindi maniwala sa mga chismis lamang at huwag magulat ng second-hand informations. Kung maaari, pumunta sila sa lugar upang malaman ang totoong pangyayari. Ito ay kaugnay sa mga reports na inuna niya umano ang pagtulong sa Cateel kaysa Baganga na walang katotohanan ayon sa kanya.
Even siguro for our friends in the media, siguro if you are one who is sensitive to the crisis, except that you don't really know. But if you don't know, please don't be too judgmental and just take anybody's comment as gospel truth.
Ayon naman sa pinakahuling talaan ng PDRRMC mula sa mga Incident Command Post, 336 na ang mga namatay, 1,390 ang sugatan at 112 ang nawawala. Para sa Telebisyon ng Bayan, A.P. Arellano.